Mga boss, kumusta? So, papakita ko sa inyo kung paano ginagawa natin kapag uh, once na ang mga skilled natin o mason ay medyo hindi pa ganun ka husay. So, kailangan natin sila i-guide. Nakikita niyo yung laser. Yan, naka-laser level tayo. So, para hindi sila masyadong mahirapan. Yan, dun sa taas yan. Kitang-kita yan kung nakapantay yan ano natin. Laser level, vertical, hanggang baba. Mula baba hanggang taas. Yan, makikita natin yan na pare-pareho ang mga tansi niyan. Yung kulay green mga boss, yan yung tansi na nakikita nyo. Pinapatansian pa rin natin kasi yung tansi na yan is uh, i- maglalagay tayo ng plantilla, pinaka ano niya, pinaka guide mamaya para pagka once na nag-proceed na sila sa pagka ano, pagpapalitada, dire-diretso na sila. Hagod, bara hagod na lang sila. May guide na sila para hindi sila masyadong mahirapan. Although marurunong naman silang humagis. So, kailangan lang natin ng dagdag at uh, dagdag na turo para sa ano nila ginagawa.